Kinumpirma ng Philippine Statistics Authority na walang record ang mahigit apat na raang pangalang tumanggap ng confidential funds mula sa DepEd sa ilalim ni Vice President Sara Duterte. Ilang bagong resibo pa ang kinwestiyon ng mga kongresista dahil sa hindi magkakatugmang pangalan at pirma. At nakatutok si Jonathan Andal.
Tulad ni Mary Grace Piattos, nadiskubre ng mga kongresista na wala ring record ng kapanganakan ang mahigit
Tingnan nyo ha. Kung hindi ba naman iniinsulto talaga tayo nitong mga kongresista na ito. Wala daw pangalan yung four hundred five sa six hundred seventy-seven. Walang pangalan, walang, uh, walang birth certificate, et cetera, et cetera. Ang pinag-uusapan po dito, confidential funds. Ulitin ko ha, confidential funds. Saan nagamit yung pera? Confidential funds. It's supposed to be sikreto. Meron bang confidential funds na pinagkakalat? Natural. Kung kayo ang tumanggap ng pera na yan, hindi mo ilalagay yung totoo mong pangalan. E kabobo naman na itong mga ito kung iniisip nila na tayo mga normal na tao ay maniniwala sa kanila. E talagang pangiinsulto itong ginagawa ng Quadcom. Ginagawa nyo kaming gago, ginagawa nyo kaming bobo. Ito namang mainstream media, hindi ko rin maintindihan. Bakit sinasakyan nyo? Ang gugulo pa rin nyo eh. Alam nyo naman panggagago yan. Halimbawa, halimbawa confidential funds ha. Halimbawa ikaw, may kakilala ka. Alam mo kung sino yung mga N P A na pumapatay, nangingidnap ng kabataan, child abuser na N P A. Halimbawa lang, alam mo, ikaw ang kanilang asset. Ilalaglag mo, ituturo mo bawat isa kung saan sila nagtatago. Ilalagay mo tunay mong pangalan. Pag nakatanggap ka ng pera kasi kakailanganin mo para doon sa paano mahuhuli itong mga mamamatay, itong mga ngidnap ng mga bata. Ilalagay mo pangalan mo doon? Oh, halimbawa, oh, lalagay mo pa address mo? Ganon. Siyempre hindi. Asset ka nga eh. Kaya nga, yan nga, kaya nga may purpose tayo ng confidential funds. Eh, ang lakas naman manggago na itong mga ito. Talagang iniinsulto ang kakayanan natin. Di ba? Walang asset.
Na maglalagay ng totoo niyang pangalan. Ilibing mo na rin ang sarili mo. Suotan mo ng barong tapos lumubog ka sa lupa. Eh parang, para ka nagpakamatay niyan. Di ba?
apat na raang pangalan na tumanggap ng confidential funds mula sa Department of Education sa ilalim ni Vice President Sara Duterte. Batayan sa kumpirmasyon ng P S A o Philippine Statistics Authority
Eh, siyempre. May la-, hindi mo lagay mo nga ang pang-, hindi mo nga nilagay yung pangalan mo. Alangan namang nasa birth certificate pa para namang si Raulo.
sa House Committee on Good Government and Public Accountability.
Out of six hundred seventy-seven individuals,
Talino niyan. Talino na ito.
four hundred five ay walang birth certificate o walang record sa
Saludo. Natawa ko dito, pinagtawanan to sa Maynila, mamimigay silang ayuda. Sinisigaw, isko, isko. <laughs> Ang kapartner niya si Lacuna. Galit na talaga tao sa inyo.
birth certificate o pwede nating sabihin na non-existent.
Ang ibang pangalan may record sa P S A pero maraming kapangalan. Kasama sa walang birth record ang isang Kokoy Villamin na tumanggap ng confidential funds mula sa DepEd at Office of the Vice President pero magkaiba ang pirma sa mga resibo.
One of the start conditions of the confidential funds
May bagong mga resibo rin kinwestiyon ng mga kongresista.
ay hindi uh, hindi sila nag-coordinate and failed to
Si Alice Crescencio nakapangalan sa tatlong resibo pero magkakaiba ang pirma at address.
probably overlook
Sina Sally at Sheila magkaiba ang pangalan pero pareho ang pirma.
you think, Mister Chair, what are the chances? Medyo kalokohan na po ito. Ay itong mga taga taga-pirma o tagagawa nitong mga A Rs na ito ay hindi coordinated.
Naks. Naks. Naka. Ang linis.
And because of this
<laughs> Alam mo ha, ito kanina, doon ko sa napanood nyo sa S M na, hindi ako may magsa, nagsabi nito ha, si Greco Belgica po, na-interview namin kanina sa S M N. Alam mo sabi niya, makinig kayo mabuti rito. Bukod sa sahod, di umano ha, si Greco nagsabi nito, may natatanggap pa raw na uh, one point five million ang mga congressman na sasali sa hearing. Tapos, may bonus pa. May bonus pang limang daang mil, uh, limang daan libo. five hundred thousand kung maingay ka, kung bumabakbak ka, kung bumibira ka. Isipin mo, two million a month. Bukod sa sahod nila ha, na na three hundred thousand pesos. Ganyan po kalaki ang mga yan. Kaya nga naman, kung ikaw kongresista, mag-ingay ka na mag-ingay. Banatan mo lahat ng banatan. Kalokohan niya ang ginagawa mo, V P Sara. <laughs> Ganon. Di ba? Kung susundan ko yung sinabi ni Greco, ha? Belgica, huwag kayong magalit sa akin. Sina- sinumbong kayo ni Greco. Oh. Eh, siyempre mag-ingay ka. Gagayain mo si Paduano, sigaw ng sigaw. <laughs> Di ba? Oo. Eh, sus. Ang hirap kumita ng pera sa Pilipinas.
Eh, yung iba nga, halos maghisa, maghikahos. Magkano lang sahod isang buwan? Ikaw ay sumahod ka ng two million. Sigaw ka ng sigaw. <laughs>
Mister Chair, I believe that this receipt was again merely fabricated.
Nilista naman ng mga kongresista ang mga nakita nilang pwedeng
Yan o, plunder, use of falsified documents. Ba't di kayo magdemanda? Diba? Ingay kayo ng ingay dyan, ng ingay kayo ng ingay. Asan ang demanda?
ikaso sa mga sangkot sa nakalipas na pitong pagdinig ng komite, gaya ng technical malversation, bribery, corruption
Ang dami oh. Ang dami niyong ebidensya. Ang dami niyong gustong uh, ibintang. Ayaw naman niyong magsampa ng demanda. Puro kayo papogi sa T V. Sa bagay, sabi nga ni Greco, two million pesos. <laughs> Bigyan niya ng jacket.
of public officer, falsification of documents, perjury at ang pinakamabigat, plunder o pandarambong.
Kapag hinanap sa iyo kung nasaan yung funds or saan napunta at wala kang masagot, the law presumes na binulsa mo.
Given the amount
Naks, ibintang nyo na rin. Siya na pumatay kay Jose Rizal. Oo, para may five hundred thousand bonus. <laughs> Sabi ni Greco, ha? <laughs>
we are talking about here, this may be under the crime of plunder.
Hmm.
six hundred twelve point five million pesos na confidential funds ang hinahanap ng mga mambabatas kung saan ginastos.
Go!
Sa ngayon, makaraan ng walong pagdinig, tinatapos na muna ng komite ang imbestigasyon
Yun ang masakit. Tinapos na. Ha? Tinatapos na. Tapos na. Ah. Ano nangyari? Bakit anticlimac-climactic? Nandun na tayo sa rurok eh. Bigla niyong tinapos. Anong nangyari? <laughs>
nila sa confidential funds ni V P Sara. Ito'y para bigyang daan muna ang impeachment laban sa bise na confidential funds din ang tinutumbok. Pero kinuwestiyon
Hmm.
Kita naman natin doon sa
ito ni Congresswoman France Castro, paano na raw iimbestigahan ang dalawang military colonel na pinagbigyan di umano ng daang-daang milyong pisong confidential funds ni V P Sara.
Bakit tinigil na natin doon? Hindi natin pinatawag.
Ate! Teka muna, ate, ate, may tanong ako sa'yo. Ha? Bagong baba ka ba sa bundok? <laughs> Ayusin mo naman yung ano mo. Nakabili ka na ng suka. Ateng!
Bira ito. Baka pagalitan ka ng amo mo. Balik mo na muna yung suka.
Yung dalawang security officer na involved o yung tumanggap.
Nagsalita na rin po yung A F P na
Ayun, nagsalita na yung A F P na ano.
nagkakaroon na rin po sila ng internal investigation.
Wala rin po akong tiwala na magkakaroon ng partial ah, investigation.
Ay, A F P, walang tiwala sa inyo si Castro. Oh. Oh, ito yung sabi ni ano ha? Sabi ni Greco, komunista rito. Isipin mo ha, kung totoo yung sinasabi ni Greco Belgica, komunista ito, walang tiwala komunista sa A F P. Ay, hinahamon talaga kayo ng komunista A F P, oh. Nako, nako. Convicted to, ha? Convicted child abuser. Hindi ako nagsabi korte. Oh. Walang tiwala sa inyo, mga sundalo, militar, A F P, walang tiwala sa inyo. Ah. Pero eto, eto yung galawan. Bigla silang huminto. Ayan nga ang question eh. Yan ang kina-question ng marami. Tingnan nyo ha. Pakinggan po natin ito mabuti. Sinasabi na lahat ng pag-iimbestiga kay P R R D, pag-iimbestiga kay V P Sara, ang dulo niyan, impeachment. Yan po ang sinasabi nila Senator Bato, yan ang sinasabi nila V P Sara, yan ang sinasabi ng marami. Impeachment ang dulo niyan. Ngayon, ito na yung impeachment. And everybody's waiting for it. Yung against sa impeachment at doon sa gusto sa impeachment. Inaantay. Kasi binild up yan eh. Di ba? Para kang nagluto ng lechon. Nangangamoy na yung lechon. Nilagay mo na sa mesa. Tapos bigla mong tinanggal. Abi gago. Asan na ang impeachment? Yun ang tanong. Ngayon inaantay yan. Kahapon inaantay yan. Lunes inaantay yan. Asan ang impeachment? Biglang lumambot ang mga kongresista. Asan ang pinagmamalaki niyong pirma, Castro? Kasi pag may pirma sila na one hundred six, diretso na yan sa Senado. Wala nang usapin. This is just a matter of uh, kampihan. Political lang ang issue dyan. Hindi na kailangan busisiin pa. Ang importante dyan, numbers game.
Asan ang pirma? Bakit nag-hearing kayo ni hindi nyo napag-usapan yung impeachment? Pwe, ibig sabihin, mahina. Wala. Dahil kung yaan ay merong pumirma dyan, maingay ito si Castro. Kung meron ng one hundred six yan, maingay na ito Makabayan Bloc. At yung mga sinasabi nila komunista, maingay na. Until now, wala pa. Bakit? You are a failure. Posibleng gumalaw na sa Senado. Posibleng gumalaw na sa militar. Ito ha, kita mo, hihinto. At militar na mag-iimbestiga doon sa dalawang tao niya. Yan ang pinuputok ng butsin nito si Castro. Gusto niya siya pa rin ang mag-imbestiga. Investigador ang peg nito si Castro. Investigador ang datingan, hindi na kongresista. Pero may galaw ang A F P. Hindi natin alam kung ano yun. Basta sila na daw mag-iimbestiga. Pwedeng pinatahimik sila eh. Pwede ha, hindi ko sinasabing uh, pinagbibintangan ng A F P, pero pwede yun eh. Manahimik na kayo kasi political lang yan. Otherwise, gagalaw kami. Pwede. Kasi katakataka, bakit biglang umistop? Tama na muna. Tama na yung pagdinig kay V P Sara. Walang impeachment. Biglang nanahimik oh. Yan ang inaantay ng buong Pilipinas and wala. Wala. Kasi alam nyo, yung impeachment na yan, isang go signal, go signal lang ni Marcos, pirmahan nyo na yan. Tapos yan. Kung hindi si Marcos, isang go signal lang yan ni Martin. Kayo, one hundred seven, pirma. Meron na yan. Ang tanong, bakit walang pirma? Dalawang tao lang magsasalita, pirmahan nyo yan, tapos yan. Senado, ibang usapan. Hindi nila hawak. Congress hawak nila. Kaya nga posibleng papalitan si Chiz Escudero eh. Ni Senator Villar. Pansin nyo? It means, pati si Martin, posibleng naduwag. Dahil alanganin sila dyan. Kadali yan eh. Isang sabi lang ni Martin, inimbestigahan nga yung dating presidente. Di ba? Isang sabi niya lang, ayuda rito, ayuda ron, ayuda dyan. Wala eh, di ba? Sa madaling salita, Walang binibitawang go signal si Marcos at si Martin. Sa madaling salita, dinaga. Sa madaling salita, kinabahan. Sa madaling salita, palit script. Planning muna, tingnan natin, delikado tayo, magrarally I N C. Maraming religious group, sasampa na rin. Baka A F P nagsalita na. Baka na, nakausap nila yung Senado. Hindi kami pipirma ng impeachment. Sa madaling salita, nalaman na nila yan. Kinuha na nila yung ano. Kinuha na nila yung pinaka-sense, yung pinaka, ah, kung ang tsansa nila ay makukuha nila ang Senado, makukuha ba nila ang simbahan, makukuha ba nila ang amor ng taong bayan? Any of them, any of those, uh, yung mga, yung mga grupo-grupo, asosasyon, napag-aralan nila yan. At alam nila, mahina yung impeachment.
Tungo doon dahil alam naman natin, tauhan nila yung involved.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng
Mm.